Yun mga gwapo. So, uh, mayong adlaw ninyong tanan diyan, no? Uh, magandang araw po sa inyong lahat. Ito mga gwapo, uh, brown out po kasi. Kaya ito, uh, may paraan ako kung gagana ba, kung ano ba yung naisip ko. <clears throat> So may dalawa akong, ah, may, I mean, may isa akong wire. Ayan, isa lang yan. So ito pang router to, pang router to mga gwapo. So ito, tatry natin kung nagana ba. Kasi brown out kasi dito. Ayan, brown out. Brown out sa amin. So, anong switch yan? Ayan. Wala. Wala. So, brown out. So, ang gusto ko lang gawin is try natin yung main router namin kung nagana ba dito. So, pasensya ninyo, no? Um, medyo wala tayong pangintaas. Naga po kasi mainit. So, ano ba yung gagawin ko para makita ninyo? Ang gamit lang ang laptop mga gwapo. So, yung laptop ko pala ay Chromebook, no, mga gwapo. So, i-on ko lang muna. Sana hindi lubat to. Parang hindi ko yata na-charge to. Sana na-charge ko to kasi kung na-charge ko to, okay. Ay, hindi nga na talaga na-charge mga gwapo. So, may three percent. So, try natin mga gwapo para kahit papano eh, may konting kaalaman tayo. So, ayan. Ayan mga gwapo. Saksak na natin. Ayan. Saksak na natin mga gwapo, no? Try natin to, try. Saksak natin. So, ito ay isang Chromebook, no? Ayan, saksak natin mga gwapo. Wala tayong cut ngayon. Hindi tayo magka-cut. Baka sabihin edited. Ayan, mahirap na. So, mga gwapo. Ah, lagay natin dyan. Ayan. So, ayan yung main router namin. Ayan. Ayan. Ito yung main router namin. So, ito yung laptop ko. So, try natin mga gwapo, no? Gagana ba?
Tanggalin natin yung wire niya. Ito mga gwapo. Ito mga gwapo, ito, ito, ito. Ayan. Sasaksak ko ha. Kung ilaw ba. Ah. Try natin. Wala. Ayun. Ilaw. Ayun. Mga gwapo, ilaw. So, antayin natin magbi-blink. Ayan. May pansin. Antayin natin magbi-blink mga gwapo. Pag nag-blink-blink yan, okay. So, ito yung laptop ko. Ayan, ayun, nagbi-blink na mga gwapo. Ayun oh. Ayun. May wifi na ako. Sana hindi malubat agad. <laughs>